Paano mo hulihin yan sa palanggana? Sige nga, paano? Okay.
Hindi nga niya nga
Bakit kailangan pa yung planggana? Bakit yung mga manok
Takip. Ayan guys. Ayun yung manok. Gusto naming hulihin. Para dito kasi sa probinsya, may manok ka na, may kapayas ka pa. O, di ba?
Kapayas?
Kapayas, Bisaya. Bisaya, kapayas.
Papayas?
Papaya. Kapayas sa Bisaya, kapayas.
Lagyan ng S.
Lagyan ng kapayas.
Kapayas. Oh, kapayas.
Kapayas.
Yung manok ayaw magpahuli. Nakahalata atang itinola siya. Ayun, hindi talaga mahuli-huli. Ayan lang, dito sa probinsya guys, marami kang mga alaga. Kung gusto mo magtinola, so hulihin mo lang ng ganyan. So video lang ako sa mga manok na ayaw magpahuli. Ayan, ito yung probinsya guys, dito sa Galarin. Ayan na guys. Video lang sa may mangga. Sing mangga. Pag nainitan ka, dito ka gagawa ng duyan sa ano, ilalim ng puno. Ayan, madilim na. So video-video lang ako sa ano, paligid. O, diba? Buhay probinsya. Ito yung mga talbos sa gilid. Ayan o. Kangkong, ayan, tinatanim.
Dito kami sa kabila. Yung parang may ano siya. May fish pond. Kalimutan ko na be. Kung saan yun. Pupunta kasi kami sa ano, sa may diki daw. Pero ayun oh, parang fish pond naman. Oh, marami siguro ang isda. Galarin guys, Urbiztondo, o di ba? Video lang sa katabi ng lugar, o di ba? Doon naman barangay hall ng Galarin, o di ba? Yan yung mga kapitbahay ko dito guys. Ang malunggay guys, sobrang taas na, walang kumakain ng malunggay. O, di ba? Malunggay. Sawa na sila kasi. Bawat bahay may malunggay. O, di ba? Ganyan lang guys.